Ay, yung isa, oh, nakabukod na.
Ay, oo nga, teka lang. Nakakatuwa, ayan na siya.
Yan na.
Ayan na, nakakatuwa siya. Ang galing. Kanina lang. <laughs> Pagtingin ko, aba, giliw, ayan na siya ulit.
Buo lang.
Ayun na yung isa, pabulaklak, pabukad na rin. Nakakatuwa naman rin ano na. Ayan na, love ko, nabukad na siya maigi, oh.
Hmm.
Ang ganda. Ay, tingnan mo yung isa, oh, nagtatahimik, bubukad na rin. Totoo, tingnan mo, oh. Ayan, oh, bubukad na rin siya. May kusa. Ayan na, love ko, nakusa na siya. Nakusa nang nabukad.
Ayan, i-steady mo lang. Dito, parang dito na. Ayan, lagyan ng ano, ayan, ano, ayan, oh, dito na.
Bantayan natin.
Hindi, paano na nga yan, steady mo lang. Ayan, oo.
Ayan na, nag-ano na siya, oh. Unti-unti na ano siya.
Ayan. Oh.
Unti-unti na siya nag-anuhan. Ayan na, love ko, oh, nagatanggalan na siya dun sa ano. Nakakatuwa naman yung ano na yan. Ang galing. Ano na yan? Last, ay hindi, meron pa isa, oh. Meron pa, oh. Pag pala lumabas yung parang katas niya, bubukad-bukad na siya. Ito na lang isa bunga. Nakakatuwa. Ano na, ay hindi pa na ano siya eh. No?
Hmm.
Hindi pa na mamaya-maya yan. Sunod-sunod na yan. Yung isa nga eh. Nakita ko. Ayun. Kakatuwa. Nagulat ako. Aba! Ano na siya?
Ang tagal naman ang ano niya, yung kumula nito. Meron na, hindi pa ano.
Hmm.
Pero malapit na siya matanggal. Naghihiwalay na siya. Para palang ano siya, yung ano nga ba yung isang halaman na sa Encantadia.
Yan yung mangyayari sa kanya.
Encantadia, nagaganyan din. Ba, pito. Pito-pito naman ang dahon eh. Hindi naman niya ito manit ito eh. Pito-pito naman ang dahon nito. Ba't pito oh? 2, 4. Lahat naman ay pito ah. Mga pito-pito to, hindi MoneyTree. Wala naman anim ako nakikita. Ayan. Ay, ang cute. Ayan na. Grabe. Ang galing. Nakakatuwa na si Baby yan. Ay, ito, ano. Ang cute. Eh, dalahin niyo siya. Kainin sila parehas. Ayan. Ang ganda, oh. Ang ganda.
Okay na?
Hmm.